Mga kapatid, ako si Louie, ang inyong PollGuy. Ngayon, samahan niyo ako na magtanong sa ating mga kapatid ng kanilang top five sa mga questions na inihanda natin. Ano, G? Tara!
Baguio, Rizal, ah, Tagaytay, Benguet, Bicol.
Ah, tsinelas, ah, ruler, sinturon, hanger, walis tambo.
Hindi tumunog yung, yung alarm ko or hindi ako nakapag-alarm. Traffic. Mabagal kumilos, ayun. Walang masakyan, ganun po. Own matter, parang ano, sa pansarili ko. Yung inuna ko, ganun. Tapos, mas priority ko yung ginawa ko muna bago yung school.
Ah, tumalon ng bakod, cutting classes, magbilyar, mag-computer, mag-inom sa classroom.
Um, calamares, isaw, barbecue at kwek-kwek. Kasama na rin ang kikiam.
Para sa iba pang top five ng samot-saring kwento na tunay niyong kabibiliban na swak na swak sa inyong panlasa. Abangan ang
Top five Mga Kwentong Marc Logan.
sa April six na, six fifteen p m sa T V five.